Mga kabayan, isang mapangahas na operasyon ang ikinasa ng NATO forces sa pangunguna ng bansang France para hulihin ang isang kalawangin at isang lumang barko na pag-aari ng Russia. Tuluyan na ngang pumalag ang France laban sa Moscow at nagsagawa nga ito ng aksyon na talaga namang ikinagalit ni Putin. Ang mga aksyon na ito ay naglalayong pahinain ang puwersa ng Russia na naglalayon na atakihin ang bawat miyembro ng NATO. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Noong October 2, 2025, tumama sa pinakamapanganib na punto ng Europa ang hybrid war ni Vladimir Putin. Ang French Navy, kasama ang Elite Special Operations Forces, ay umatake sa madaling araw at sinugod ang barkong Borakai, isang oil tanker ng Shadow Fleet ng Russia na nakaangkla sa baybayin ng Le Havre, France. Ang dahilan, pinaghihinalaan ng barko na ito na siyang nagpapalipad ng mga misteryosong drone na noong nakaraang linggo lamang ay nakapinsala sa buong Copenhagen, kabisera ng Denmark. Dahilan ng pagka-stranded ng libo-libong mga tao at pinsala na umabot sa milyong-milyong euro. Sa loob ng maraming taon, tinatarget ni Putin ang maraming mga European countries gamit ang tinatawag niyang gray zone strategy. Dito, gumagamit siya ng mga cyber attacks, disinformation campaigns at banta sa ilalim ng dagat, katulad ng pagputol ng mga internet cables. Ngunit ang pinakadelikadong sandata ng Gray Zone ay ang kanyang shadow fleet. Mahigit sa 600 mga lumang oil tankers na walang insurance at sinasadyang gamitin ni Putin para makaiwas sa international sanctions. Noon, ang mga barko na ito ay ginagamit lang sa illegal na oil smuggling. Pero ngayon, nagbago na ang strategy ng Russia. Ngayon, sila ang nagiging mga Trojan horses, mukhang mga ordinaryong cargo ship, pero sa totoo, mga base ng kanilang pag-atake. Mula sa mga barkong ito, inilulunsad ang mga swarm ng drones na ginagamit sa mga low-intensity attacks na pwedeng i-deny ng Kremlin. Pero noong October 2, tinapos ng France ang laro ng Russia. Pumalag na sila at pinatulan ng mga bluff ni Putin. At ngayon, nakatutok ang buong mundo sa kung ano ang matatagpuan ng French Commando sa loob ng kalawangin at misteryosong mga oil tanker na ito. Dahil kung mapapatunayan ang mga suspetsa, ito ay hindi lang katapusan ng isang barko, kundi simula ng pagbagsak ng buong Shadow Fleet na pinagmumula ng pondo ng digmaan ni Vladimir Putin. Ang lahat ay nagsimula noong isang linggo bago makadetect ang NATO Signal Intelligence Units ng mga kakaibang encrypted radio signals mula sa isang lumang Liberian flag tanker malapit sa baybayin ng Denmark sa mismong oras ng pag-atake.
Ang pangalan ng barko, ang Borakai. Ayon sa dokumento, pag-aari ito ng isang front company sa United Arab Emirates at bahagi ng 600 barkong shadow fleet na nagdadala ng Russian oil papunta sa Asia. Pero walang logical explanation ang presensya ng barkong ito sa nasabing lugar. Dahil dito, sinimulang bantayan ng NATO ang Borakai. Gamit ang Atlantic 2 Maritime Patrol Aircraft, minonitor ito ng French Navy mula sa himpapawid. Mula sa mga satellite images, nakita ang mga kakaibang galawan sa ibabaw ng deck ng barko, partikular sa ilang containers, mga galawan na hindi normal para sa isang oil tanker. Dito na nakumpirma ng NATO forces ang kanilang hinala. Ginagamit pala ng Russia ang mga barkong mukhang civilian bilang Trojan horses, hindi lang para umiwas sa sanctions kundi para umatake mismo sa NATO. Dito rin ay naintindihan nila kung paanong nakakapagpalipad ng mga kamikaze drones mula sa mga container modules sa deck ng tanker. Ang mga barkong ito ay hindi na smugglers. Sila ay tinatawag na floating terrorist bases na pwedeng magdulot ng panic sa mga daungan sa Europa. Pagdating ng intelligence report na ito sa Elysee Palace sa Paris, kinailangan ni President Emmanuel Macron na magsagawa ng isa sa pinakamahirap na desisyon sa kanyang termino. Ang dokumentong nasa harap niya ay hindi lang hinala, kundi matibay na ebidensya na may Russian ship na papasok sa French waters para umatake sa isang NATO capital. Ito ay tinatawag na Rubicon moment kapag tatawirin mo ang isang linya ng wala ng balikan. Ang pag-atake sa isang Russian civilian ship ay napakadelikado. Pwedeng magdulot ito ng diplomatic crisis o military conflict. Pero kung walang gagawin ng France, parang pinayagan na rin nila si Putin na magpatuloy sa kanyang pag-atake sa mga bansang miyembro ng NATO. Kaya naman madaling araw noong October 3, 2025, kumilos ang French Navy. Dalawang NH-90 helicopters ang lumipad sa tanker ng palihim, habang apat na Zodiac speedboats naman ang pumalibot dito. Paglapag ng mga helicopter sa itaas ng deck, agad na bumaba ang mga black-clad commandos gamit ang lubid. Ilang segundo lamang, nakahandusay na sa sahig ang mga tripulante ng nasabing barko. Walang lumaban sa mga ito kaya naman nasakop kaagad ang bridge at natapos ang buong operasyon sa loob lamang ng 10 minuto. Iwinagayway ang French flag sa tuktok ng dating barko ng Shadow Fleet ng Russia. Isang malinaw na mensahe sa Kremlin na tapos na ang kanilang laro.
Noong September 24, 2025, kung babalikan natin ang ginawa ng Russia sa Denmark, isang normal na araw lamang ito hanggang sa makitang mayroong unidentified flying object sa radar ng air traffic control sa Copenhagen. Mahigit 20 maliliit na mga drones ang kanilang namataan. Hindi ito traditional na military attack. Ito ay isang modern version ng blind the bear strategy na ang layunin ay hindi para pumatay kundi paralisahin ang isang bansa. Dahil dito, agad na sinuspende ang lahat ng mga take-off at mga landing ng mga eroplano. Libo-libong mga pasahero ang na-stranded at milyon-milyon ang nalugi. Sa puntong ito, unti-unti nang naglulunsad ng mga pag-atake ang Russia. Kung nagawa nila ito sa Copenhagen, ibig sabihin, pwede rin ito mangyari sa Heathrow, Charles de Gaulle o sa Frankfurt. Pagkalipas ng raid sa Boracay, nagsimula ang diplomatic earthquake sa Russia. Naglabas ng pahayag ang Moscow. Sinabi ng aksyon na ito ng France ay maituturing na state piracy at paglabag sa international law. Pero sa likod ng galit na ito, halatang halata na nagkakaroon ng panic sa Kremlin. Samantala, nagkaisa naman ang Washington, London at Berlin para ibigay ang kanilang buong suporta sa France. Sabi ng NATO Secretary General, "Any hybrid attack on alliance territory will be met with resolute response." Ibig sabihin, tapos na ang gray zone strategy ng Russia. Malinaw na malinaw ang mga ebidensya at hindi na pwedeng i-deny pa ni Putin ang kanyang mga krimen laban sa NATO. Tinuldukan ng France ang dalawang core doctrines ni Vladimir Putin. Ang una, gray zone doctrines, mga maliliit na pag-atake na hindi sapat para mag-trigger ng digmaan. Ang ikalawa, civilian shield doctrine, ang paggamit ng mga civilian ship bilang proteksyon. Ang sabi ng France, kapag ginamit ang mga civilian ship bilang sandata, hindi na ito maituturing ng mga sibilyan. Ito ay isa ng military target. Sa kasalukuyan, nasa diplomatic trap na ang Russia. Mayroon silang dalawang options. Ang una, umatras at manahimik. Pero magmumukha silang mahina. O ang ikalawa, mag-escalate na magdudulot ng direktang gera laban sa NATO. Sa madaling salita, nahuli si Putin sa sarili niyang laro. Ang Shadow Fleet na dating yaman ng Russia, ngayon ay isa na sa pinakamalaking pasanin ng kanilang bansa. Ang Shadow Fleet ay binubuo ng mahigit 600 lumang barko na ginagamit para palihim na magbenta ng Russian oil sa India at China. Ito ang naging lifeline ng ekonomiya ni Putin na nagdadala ng daang-daang milyong dolyares kada araw para tustusan ang digmaan nito laban sa Ukraine. Pero pagkatapos ng operasyon ng France, nagbago ang lahat.
Ang mga barko na ito ngayon ay hindi na insurable. Walang kumpanyang magbibigay ng insurance sa barkong pwedeng hulihin o pasabugin ng NATO anumang oras. Ibig sabihin, hindi sila tatanggapin sa kahit anong mga daungan. 600 mga barko na stranded sa dagat. Walang direksyon, walang port, walang refuel at walang pagkain. Sa paglipas ng mga panahon, tuluyan na itong mabubulok sa karagatan. Mga lumulutang na libingan ng nabigong strategy ng Russia. Para sa inyo mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.